Hello mga boss, kamusta po kayo? Ito yung maalamat na flu game ni The GOAT Michael Jordan na nangyari noong nineteen ninety-seven N B A Finals Game five na ginanap sa Salt Lake City, home court ng Utah Jazz. Sa larong ito ay wala sa kondisyon yung katawan ni Michael Jordan. At ayon sa sikat na sports commentator na si Mab Albert, in-announce niya na si Michael Jordan was suffering from flu-like symptoms. Pero sa paglilinaw ni Tim Grover, ang personal trainer ni M J, hindi raw flu kundi isang food poisoning. Dagdag pa niya, sa kalagitnaan ng gabi, nagutom daw si M J at nagpabili ng pagkain. Isang pizza ang nabili malapit sa pizza parlor. At agad naubos ni Michael Jordan ang pizza. Kinabukasan, napansin ni trainer na wala sa basketball court si M J. Kaya pinuntahan siya sa kanyang kwarto at nakitang namimilipit sa sakit ng tiyan. At sinabi ni M J na buong magdamag na hindi siya nakatulog dahil sa sakit ng tiyan. Inamin din ni Jordan sa Last Dance documentary na nooy panahon ng kanilang laro ay dehydration ang rumoromansa sa kanyang katawan. Pero hindi naging hadlang ang karamdaman para maipanalo ang Bulls sa pangunguna ng dagot na si Michael Jordan. May lumabas pa nga na isang anggulo na may hangover daw si Michael Jordan. Ganun pa man, ito na ang greatest physical accomplishment ni Michael Jordan na kung saan pinanalo niya ang Bulls sa kabila ng kanyang may iniindang karamdaman. O siya, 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 balik na tayo sa laro. Ito yung kalakasan ng Utah Jazz na may record na sixty-two wins, twenty natalo noong nineteen ninety-seven nineteen ninety-eight season sa pangunguna ng Stockton to Malone tandem. At itong taon din na ito ay naging season M V P si Karl Malone. Itong si M J, ano, parang walang iniindang sakit dito. Grabe yung dedikasyon niya sa laro na to. At ayun pa nga, nakaagaw si Harper at hindi naman sasayangin ni Michael Jordan yan. Second quarter, naghahabol ng eleven points sila Michael Jordan dito at ang ganda ng pasa niya kay Luke Longley. Open na open. At eto si Toni Kukoc, pinasa kay Michael Jordan sa wing, nag-dribble, between the legs dribble, sabay fade away. Naku po, ang ganda naman panoorin ng fade away na yon. At gustong gusto ko rin yung sapatos ni Michael Jordan dito na Jordan twelve. Ang ganda, no? Ika nga ni Boy Dila eh, I love it. At eto, nakaagaw na naman si Michael Jordan ng bola dito at ipinasa kay Scottie Pippen, pero sumablay, follow-up dunk ni Michael Jordan yan. Jordan sa wing, ipinasa kay Pippen, nag-U-turn, nagpa-boarding, pasok na pasok. Ito naman si Russell na may height na six foot seven, sumalaksak, binutatan ni Jordan, baon sa pansitan. Sa kalagitnaan ng third quarter, lamang ang Utah Jazz ng apat kontra sa Bulls. Ipinasa kay Longley, yun, kitang-kita yun. Post up kay Hornacek at tumulong si Karl Malone, nag-curl cut si Longley, libreng-libre, easy basket.
Sabi ng iba, hindi raw marunong kumaliwa si Michael Jordan. Ito yung kaliwa niya. Basic na basic. Steve Kerr, binigyan ng pick ni Kukoc, binigay kay Scottie, binigay kay Michael Jordan sa wing, nag-baseline, nag-fade away, sumabay yung dalawa. Ang ganda panoorin nun. Yan ang The Jordan Fade. Ang isa sa mga paborito kong signature move na mahirap bantayan, unstoppable siya. Ayan pa isa oh, fade away na naman. Ilista mo na yan. Ito, paubos ang shot clock ng Utah Jazz, tumira si Stockton sa kanto fried chicken na rebound ni Michael Jordan at ipinasa kay Toni Kukoc sa wing. Tumira ng tres, kabang, ilista mo na yan, baby. At ito, galing sa rebound, transition offense ng Bulls. Pippen nagdadala ng bola, pinasa kay Jordan. Jordan pinasa kay Pippen. Jordan ipapasa pero it's a prank, tinira sa tres. Kaboom! Ang ganda ng play na yun. Ito, Pippen to Jordan. Jordan, kunwari ipapasa, it's a prank pala, tinira sa tres. Ayun, nilinis ang ring, ilista mo na yan. Ito, nilagyan na ng ice bag si M J sa batok, ano, sa kabila ng hindi magandang nararamdaman. Lalamya-lamya na yung katawan pero kaya pa ng isip. Yan yung ipinapakita ni M J dito, yung hindi pagsuko sa kabila ng exhausted physical condition niya. Ayun o, isang jab step, head and shoulder fake, sabay jump shot. Ilista mo na yan para kay M J. Sa huling tatlong minuto ng fourth quarter, lamang pa rin ang Utah Jazz ng tatlong puntos. At ito na nga, sumalaksak na si M J. Hindi na nakareact si Stockton dito, ano? Di malaman ang gagawin ni Stockton dito kung tutulong dahil kay Steve Kerr, na kilalang tirador sa labas. Kaya libreng-libreng pumasok si Michael Jordan para sa kanyang clutch basket. Usapang clutch basket, eh walang dagayan sa dibdib si Michael Jordan. Buo ang dibdib niyan. Hindi uso sa kanya yung salitang nervyos o kaya takot. Sa mga huling segundo na ito eh tablang laban ng Jazz at Bulls. Ito, post up si Pippen kontra kay Hornacek at tutulong si Russell. At magsiswitch naman si John Stockton para i-challenge ang tres ni Michael Jordan. Pero huli na ang lahat. Pasok na pasok ito para kay Michael Jordan. Usapang clutch basket, crucial, ibigay nyo lang kay Michael Jordan. Tatapusin at tatapusin niya talaga yan. Ganyan kalupit ang killer instinct niyan. At kitang-kita mo yung pagod talaga ni M J dito, no? At hindi talaga maganda yung kondisyon ng katawan niya rito. At dito napayakap na siya kay Scottie, ano, sa sobrang pagod, hindi magandang pakiramdam, at iba pang mga kampi niya, no, inaalala na siya rito. Sa huling segundo ay nagpalitan pa ng tig two points sina Ostertag at Luke Longley. Pati na rin yung isang free throw ni John Stockton. At eto na nga, itinaas ni M J yung matamlay niyang kamay na panalo sa score na eighty-eight ninety, panalo kontra sa Jazz. At nagtala si Michael Jordan dito ng thirty-eight points, seven rebounds, five assists, three steals at one block sa loob ng apatnapu't apat na minuto. Si Chris Morris nga pala at Scott Burrell eh, kapwa naging import ng P B A noon. Si Scott Burrell na may height na six foot seven ay naglaro sa Red Bull Barako taong two thousand three two thousand four. Habang si Chris Morris naman na may height na six foot eight ay naglaro sa Pure Foods Tender Juicy taong two thousand two. Sige po mga bossing, hanggang dito na lang. Mag-ingat po kayo lagi at mabuhay po kayong lahat. God bless.